Sa farming, hindi lang basta tanim ka lang ng tanim. Kung gusto mong makuha ang pinakamagandang bunga at pinakamatagalang ani, kailangan mong matutunan ang dalawang bagay na to, ang mga sikreto nito, ang vine training at pruning. At dito sa D D T Nature Farm Channel, hindi lang natin ginagawa yan. Ipapakita natin step by step gamit ang tunay na tanim at tunay na resulta. Kaya, Local Farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm Channel at isa na namang kaalaman loaded episode ang gagawin natin ngayong araw. Kaya huwag kalimutang i-like, subscribe at i-share ang D D T Nature Farm para sa mga legit na kaalaman sa ating gulayan at para sa pangmatagalan. Kaya kung handa ka na, tara, simulan na natin. Ano nga ba ang pruning at vine training? Okay, ang daming nagtatanong, bakit kailangang i-prune? Bakit hindi hayaan na lang na gumapang kung saan gusto? At yung iba nagsasabi, maganda naman kapag hindi pinruning. Ang pruning is the art of removing unnecessary shoots para ma-focus ang nutrients sa importanteng parts ng ating halaman. Ito ay ang bunga. At ang vine training naman, on the other hand, ay isang paggabay sa ating mga vines kung saan sila ay dapat dumaan, paitaas, paikot o paakyat naman sa trellis. Kapag tama ang pruning at training mo, mas kontrolado ang airflow, mas iwas sa sakit, at mas madali ang harvest. Siyempre ang resulta, mas malalaki at maraming bunga. Kailan naman dapat tayo mag-pruning? Dito sa D D T Nature Farm Channel, nagpo-pruning tayo after sa unang pamumulaklak o bago naman lumaki ang mga side shoots. Pero ito ang timeline na tested natin. Sa week two hanggang week three, tanggalin natin ang mga side shoots sa unang T-nodes. Sampung nodes, ito yung mga hindi kailangan. Focus lang sa isang main stem o yung tinatawag nating leader. At ang shoots naman, ang side shoots naman ang tinatawag nating sucker. Bakit kailangan natin gawin ito ka-farmers sa maagang-maaga pa? Upang yung mga nutrients na mapupunta pa sa mga side shoots ay hindi na mapunta doon. Dahil kapag malalaki na yung mga side shoots natin, nakakahinayang na rin putulin sapagkat malalaki na. Kaya napaka-importante, sa pangalawa at pangatlong linggo pa lang, tanggalin na natin sila. Pagdating na naman sa week four and so on, onwards, pag may unang bunga, pag nakita na natin ang unang bunga, tanggalin natin yung unang bunga. Alisin natin ang lumang dahon, especially yung mga nasa ilalim, yung mga lumang dahon. Meron akong video kung bakit natin kailangan tanggalin ang unang bunga at kung gusto mong malaman kung bakit, pwede mong panoorin ang video na yon pagkatapos ng video na to.
At pwede ring maglagay tayo ng asin sa gilid ng ating uh, mga tanim na ampalaya. Ito ay bilang pang-iwas sa fungal growth. Karang video, pinakita ko naman sa inyo na gumamit tayo ng asin upang hindi mag-crack yung ating uh, bunga ng ating ampalaya. Dahil ang, ang asin, mayroong kakayahan na patigasin yung bunga ng, ng ating ampalaya. Sa masusunod na episode ay mag-i-experiment tayo kung saan maglalagay tayo ng isang kutsara ng asin sa puno ng ampalaya natin. Titingnan natin kung ang bunga nga ba ng ampalaya na nilagyan ng asin ay mas firm, mas matigas kumpara doon sa mga ampalaya na hindi natin nilagyan ng asin. Dahil kapag yun daw ang resulta, siyempre mas matagal lumambot yung ampalaya, madiliman na maibenta. Paano i-train? Paano naman natin i-train ang mga vine o yung mga uh, sanga ng ating ampalaya o yung mga baging ng ating ampalaya? Simple lang mga ka-farmer, katulad dito ang gamit naman natin ay nylon na kulay green. Ang gagawin lang po natin ay dahan-dahan lang natin siyang gagabayan pataas. Meron naman siyang tendril sa gilid kung saan ipupulupot natin yun doon hanggang makarating siya sa itaas. Kung, kung sa inyo naman dyan ay uh, iba naman ang inyong ano, pwede naman kayong gumamit ng straw bilang pantali, talian lang papunta sa itaas. At siguraduhin lang na magagabayan natin yung, yung main vines o yung leader, magagabayan natin papunta doon sa itaas. Kapag umabot na sa taas ng trellis ang ating ampalaya, doon naman ang panahon na ipuprune natin ang main vine. Tandaan natin, kanina side shoots o yung sucker, yung pinupruning natin hanggang sa ten nodes. Paglampas doon ay pupwede na nating uh, mag-iwan ng two hanggang three na lateral vines na papatuloy natin. Pagdating naman doon sa pinakataas ng trellis ay pwede na nating i-pruning, no? Ang trellis siguro natin ay tumataas ng mga uh, one point five meter. So pagdating doon sa taas, pag makaabot na sa itaas, puputulin na natin. So ang ina, yung isang purpose natin kung bakit pinuputol natin yung mga side shoots at unang bunga, para matulungan natin yung main vine na mabilis umakyat pa itaas. Pag nandun na sa itaas, puputulin na natin yung dulo upang yung mga yung mga side shoots doon na tinatawag natin ay uh, flower bearing side shoots ay doon lalabas.
Ito ay siguro ay nasa twenty-eight nodes o sabihin natin nasa twenty-five nodes, no? Simula sa pinakaibaba nasa twenty-five nodes na. Pagdating doon sa twenty-five nodes, puputulin na natin yon at yung mga side branches na yon o yung tinatawag natin na fruit bearing lateral vines ay lalabas na yan doon. So hindi na yung main vine yung susuportahan ngayon. Pagdating sa taas, ang gagapang na naman ay yung mga lateral vines na kung saan ay may puproduce ng maraming bunga. So yung mga side vines na yan ay itay din natin o itali din natin at tutulungan din natin silang gumapang sa, sa itaas ng trellis, kasi yung trellis natin uh, hindi pa nagagapangan, so tutulungan natin silang gumapang doon sa itaas. So darako na tayo sa uh, frequently asked question, yung madalas tinatanong ng mga nagtatanim ng gulay ng ampalaya. Unang tanong ay, pwede bang hindi mag-pruning? Okay lang ba na hindi mag-pruning? Actually, may mga napa, nakikita naman ako sa sa YouTube, sa Facebook, ang sabi nila ay hindi sila nag-pruning, okay naman yung bunga. Pwede naman, pwede namang mag-pruning, pero asahan mo na mahina ang ani at mataas ang risk sa disease. Bakit mahina ang ani? Kasi walang system, wala kang sinusunod na system. Hinahayaan mo lang yung mga lateral vines, yung mga sucker na humaba, which is may mga may mga lateral vines na kailangan tanggalin, yung mga payat, yung hindi namumunga, yung mga vines na talagang walang kapag-pag-asa. In short, sila ay mga pabigat. So kailangan nating tanggalin yon. Pero kapag hindi ka nag-pruning, hinayaan mo lang yon. So magko-contribute yon. Pwedeng ang ampalaya mo sa, sa unang dalawang linggo pa lang ay mababansot. Bakit? Ang daming sucker, tapos yung main vine hindi na makatuloy. Dagdagan pa ng unang bunga. Kapag hindi mo tinanggal, lumaki na yung unang bunga. Hinintay mo na lumaki yung unang bunga. So nade-delay yung mas marami sanang harvest na harvestin mo. So siguro kapag hindi ka nag-pruning, ang mangyari doon dapat siyempre aalagaan mo na siya sa, sa abono para talagang pagusto sila, no? At pangalawa, bakit magkakaroon ng maraming disease, risk of disease? Kasi magkakapalan yung dahon yan. So wala kang pruning, hindi ka nagtatanggal ng dahon, hindi ka nagtatanggal ng sanga, hindi ka nagtatanggal ng maraming bunga. In short, ang mangyayari yan, prone talaga siya sa disease, mga sakit, mga fungus disease, o lahat-lahat na ng pwedeng ano. So, sa halip na tatagal pa ang ampalaya mo, hindi na. Sa halip na marami ka pang ma-harvest na ampalaya, hindi na. Dahil napabayaan mo siya pagdating sa pruning. So tandaan natin, ang pruning, ito ay pagtatanggal ng mga lumang dahon, mga sirang dahon, mga infected na dahon, pagtatanggal ng mga ng unang bunga, pagtatanggal ng sirang bunga, pagtatanggal ng mga bunga na hindi na kailangan, pagtatanggal ng mga sanga na hindi kailangan, yung mga payat, yung hindi namumulaklak, yung sa ilalim, yung under ng T-nodes, yung mag-iwan lang tayo ng two to three sa main vine, yun. So kapag ginawa natin yon, siyempre, asahan natin na may system tayo na sinusunod. Pangalawa, masakit ba sa tanim ang pruning? Nasasaktan ba yung tanim kapag nagpo-pruning tayo? Siyempre, nasasaktan yung tanim pag pruning natin. Kaya nga, meron tayong sinusunod na, na araw na pagpo-pruning. Katulad ng sinabi ko kanina, sa unang two to three weeks, tatanggalin natin yung mga side shoots, padahan-dahan, yung mga dahon ng mga matatanda. Yun. So, hindi kaagad biglaan, pupruningin na natin siya kaagad ng isahan lang. So, habang lumalaki yung ampalaya natin, halimbawa every one week, pruning tayo. Bawat week, pruning tayo. Tanggal tayo ng mga dilaw na dahon, tanggal tayo ng mga lumang dahon, tanggal ng masanga. Every week, once a week, tatanggal tayo ng ganon. So, napakaganda yon. At at least, yung ampalaya natin, pag nakaramdam ng, ng kunting bigat, halimbawa may kailangan ng tanggalin, o biglang gagaan, tapos dadagdag na naman tayo ng abono, yun, tuloy-tuloy. Kaya wag nating basta-basta sabay-sabay na putulin lahat, no? So every week, tanggal tayo ng ano, para mamiminti natin yung pagpupruning, maalagaan natin talaga yung ampalaya at yung mga side shoots na tutubo pa lang at alam naman natin na tatanggalin natin yon, maiwasan na kaagad. Pangatlo, anong gamit pang pruning kapag magpo-pruning tayo? Naku, farmer, marami kang pwedeng gamitin, pwedeng kutsilyo, pwedeng gunting, laton. Kaya kailangan lang i-disinfect natin kapag nag gumamit tayo nun para iwas na rin kapag ma-, mahirap naman kung tayo yung magkakalat ng virus sa ating ampalaya. Kaya dapat tayo yung magpe-prevent ng virus. Kaya isa sa paraan ginagawa ay dapat matalas ang gunting o yung kutsilyo, at pangalawa, gumagamit tayo ng pang-disinfect katulad ng alcohol. Number four, ilang beses dapat gawin sa buong cycle yung pagpo-pruning? Hmm? Dito sa, sa ating garden, so every week ay nagpo-pruning tayo. Ang tawag doon ay light pruning. Dahan-dahan lang ang pag-pruning natin. Kaya ngayon dito sa ating ampalaya, halos natatanggal natin lahat ng dahon na nasa ilalim kasi lahat ng yun ay matatanda na at kailangan tanggalin. At kapag nag-pruning tayo, bonus tip, no? Kapag nag-pruning tayo, pwede nating tanggalin yung heavily infested, yung mga infested na mga dahon at ilubog natin sa abo. Yung abon, tinunaw na abo sa tubig, tapos doon natin ilubog yung mga dahon na yon. At pwede na nating isama sa ating mga compost para mapatay yung mga spores ng mga fungus. Kung halimbawa may powdery mildew, downy mildew, leaf spot, ganon. Kaya mga kapwa ko ampalaya growers, huwag sayangin ang effort sa pagtatanim. Kahit gaano kaganda ang pagtatanim mo sa binhi pa lang, Malaki na kagad ang ginastos mo. Kung hindi mo ipupruning at hindi mo ititraining ng maayos, lahat ng yon ay sayang. Dito sa ating gulayan, lahat ng ginagawa namin ay tested sa lupa, hindi lang sa YouTube. Kaya kung gusto mong matutunan ang real farming tips, mag-subscribe ka na at i-share mo na sa ating mga katropa at i-follow ang page, Facebook page natin, D D T Nature Farm sa ating Facebook. Tandaan mo, sa bawat pruning at vine training na ginagawa mo, parang pinapaganda mo ang magiging susunod mong mga ani. Kaya susunod, kita-kits tayo sa mga susunod na episode. Dito pa rin sa ating YouTube channel, D D T Nature Farm, kung saan ang kaalaman ay di lang natin tinatanim, inaani natin parati. Happy farming everyone!